Kumusta mga ka-adventure? Magandang gabi. So bali nandito ulit ako sa may ano, Ginarawayan. Nagsasaguan na ako papunta rito. Madami kasing ano palit dun sa may tapat namin, kaya nagsagwan ako papunta dito sa may tapat ng barangay Kinarawayan. Dito tayo magsisimula. So bali sila utol na una na sa akin. Andito na sila sa may boundary na ng Kalarayan sa Kinarawayan. Dalawa sila dito. Yung tito namin siguro ito. Yun, mayroon pang ano. Kala ko doon lang sa may tapat namin yung may dikya na makakati. Kawawa naman tayo nito mamaya. Sigurado. Maga naman yung uso natin na ito. Sana makadali na tayo. Tiyempo lang kagabi na ng pag-alis ko dito. Pag-alis ko, mayat maya, dumaraw daw yung dilis. Yung dilis na matulis yung uso. Yung dilis na matigas. Yun doon din lumabas yung batog pagkalabas ng dilis. Pambihira, pinalis lang tayo. Di, ugali naman talaga kasi ng dilis na matulis yung uso. Dumadaraw sila, ano na. Malapit na pumutok yung liwanag. Hindi ko naman kasi alam na dumadaraw pala yung dilis dito kapag malapit na magliwanag. <laughs> Kaya lumabas ako. So yun, sana makadali tayo ngayon. Sana lumabas ulit yung dilis para magsilabasan naman yung batog. So yun, abang-abang po sa mahuhuli natin. Sana swertihin tayo at pagpalain. Ayan. At gabayan ng mahal na Panginoon sa ating pamamana. Para ligtas tayo palagi. Ha, binabano. Salamat. Maganda binabano natin. Headshot. Ha, makakawala na. Buti na hawakan natin agad.
Salamat. 2:00 na. Tatatlong batog pa lang yung huli natin. Sana mamaya sumampa naman ito. Sana pag malapit na lumiwanag, sumampa na naman. Aantayin natin na lumiwanag dito. Salamat. Pang-apat na dito tayo. Salamat. Nakadali tayo ng pusit. Salamat. Naka isang pusit din tayo. Salamat, may dalawang pusit na tayo. <laughs> Dugtot to na sana. May dumang kasing.
Salamat. Nakatatlong pusit na tayo. Pahinga muna tayo saglit. Alas 3:30 na. Napakadalang talaga. Apat na batog pa lang tsaka tatlong pusit yung huli natin. Nakatagpo sana tayo ng tortona or panet. Kaso nang susisirin ko na, may dumaan na bangkang di motor. Kumaripas. Malaki na naman sana yung isa. Tatlong magkakasama. Sayang. Pahinga tayo saglit. Baka kagaya kahapon na maliwanag na sumampa yung maraming batog dito. Parang baga. Grabe. Grabe ang kati. Parang baga na dumambay sa labi ko. Grabe. Natsimpuhan pa talaga natin yung makapal na palit. Pagkakati. Makati na mahapdi.
Salamat. Magsisimula na siguro lumabas. Salamat. Lagi pasugod yung batog. Salamat. Batog lang yung isda natin. Walang iba. Kahit yung dalagang bukid, wala na. Wala nang nagpapakita. Malapit nang magliwanag. Salamat. Isa pa lang yung nakakahalo sa huli natin batog. Aking hayop kung tawagin namin.
Maliwanag na langit. Kung saan maliwanag na, saka sila lumalabas. Maliwanag na talaga lumalabas. Maliwanag na yung langit. Kung saan na sila lumalapit sa ilaw na. Madami ng ano, dilis na. Kung tawagin namin kurisan.
Oh no!
Malapit na makapunit. Buti na hawakan natin. Ano na? Nakatanggal na. Buti na sa loob na. Maliwanag na. Maliwanag na yung langit. Salamat, nakahuli tayo ng malaki.
Salamat. May bumahabol pa na malaguno. Mag-aalasin ko na. Napakaliwanag na oh. May bumahabol pa na malaguno. Salamat. Kung saan umaga na, saka lumabas. Meron pa rin. Kahit maliwanag na oh. Ayun lang ito. Ah, salamat. Inabot tayo ng liwanag sa kapapana. Alas 5:05 na.
Ay, hindi ko na ay. Lumabas.
Yung uso natin, mahapdi na, parang binanlian na ng mainit na tubig.
Ako ka na oy.
Ora, ikaw.
Hindi, pagbalik ko dito, sige das duwa.
Dunawi.
Oo.
Dargaw.
Ma, pagsubang mata ko ni media da.
Darag kulugo do, ano dali mo.
Rawon. Pananan ko sa sayo kagiha, pag-anos ko sa sulog, pagbalik ko dito na naman sayo.
Ora, upa ka sa bataw, bagay kay nakapanas gilis ng sana na. Wanhaw.
Ha.
Malaguno may dunukaw no ko. Bako na kay makiwaw bilugo. Malaguno nga yan.
Yan pala.
Oo, lumusuwaw na baga. Ako na kay makiwahon.
Nalagat yung dudunosan. Huli na.
Yung kay Utol madami.
Ay kung natab pa nag
Nakahuli siya ng dalawang danoy.
ko ka ng bulinaw tas madamo nagbulinaw ko risan.
Yung batog niya mga nasa, mabayin tayo, batog mo?
Ano daw? Madaghang kita ay urog.
Nasa 20 piraso yata kay Utol.
Urog ang pasok ko niyan huna.
Yung sa akin, konti lang.
Kunara. Kung nga kaigo mga makiwaw na mailahon.
So yun, abangan nyo sa bahay. Tapos kilohin namin kung ilang kilo yung huli namin. Maliwanag na talaga oh.
Maaga man si Jumar.
A few moments later.
So yun mga ka-adventure, dito na tayo. Pasinga-singa pa yun. Salamat at nakahabol tayo sa ano, sa batog. Ayan. Bale yung kay Utol madami. 20 piraso daw yung kay Utol batog. Saka may dalawang danoy siyang malaki. Yan, bali nung pagka salubong namin ni Utol, tinanong ko siya, mga nasa 15 piraso daw yung sa kanyang batog. Yung sa akin, 8 pa lang. Buti pagka liwanag na, maliwanag na talaga. Yan, nakadagdag pa tayo ng 7. Itong 7. Tapos ito yung nadagdag natin, oh. Yan. Bali, ayan yung dagdag natin. Yan, maliwanag na. Ayan. Ito lang yung nahuli ko. Si Utol, madaming huli si Utol. Salamat at nakahabol pa rin tayo. Nanginginig-kinig pa, buhay pa, oh. Eh, hindi gumagalaw. Nakalak. Sayang na naman yung dog tuna. Natsimpuhan kasi pagka lusong ng bangkan di motor doon sa may tapat ng ginarawayan. Yan, 4 na kilo lang muna. Nung sisisirin ko na, kumaripas, natakot ba naman sa andar ng ano, bangkan di motor. 2.6 sa batog natin. Ayan. At ito, sana mag 600 grams. Ayun, umabot. 320 yung kilo na ito. Ayan. At ito, ibebenta natin to. 240 yung kilo. Ayan, kalahating kilo. Ayan. 260 pala yung kilo na ito. Ayan, 130 na yan. At ito yung pangulam namin. Ito, masarap to. Yan, 1.2 yung pangulam namin. Ito, kala ko nito. Kala ko ano lang eh. Ito, ganito batog lang eh. Kasi maliwanag na eh, may lap na eh. Salamat, nakadilihensya din kahit paano. Nakadami-dami din tayo kaysa kahapon. So yun, abangan nyo lang po, shoutout natin. At totalan natin ito kung magkano kikitain natin ito.
So yun mga ka-adventure, ayan, salamat sa mahal na Panginoon at kumita din tayo ng 1,246. Ayan. Ayan, bali yung ano natin, batog natin, ayan, 6.6 kilos, ayan, 140 yung kilo, at yung malaking pusit natin, 0.6, 320 naman yung kilo, ayan. At yung maliliit na dalawa, ayan, 0.5, ayan. Yung kabuuang pambenta natin, ayan, 7.7 kilos yun. At bukod pa yung pangulam natin na 1.2, ayan, kaya may kabuuang huli tayo, 8.9 kilos lahat. Yan, salamat. So bali si Utol, naka-jackpot na naman si Utol. So sana mamaya maka-jackpot na din tayo. Yan. So yun, shoutout na po tayo. So yun, good morning mga ka-adventure. Ayan. Yan, unang-una, shoutout sa ating mga masugid na taga-subaybay. Ayan, shoutout po sa inyo mga ka-adventure sa walang sawang suporta nyo at pagtangkilik sa ating mga videos. Ayan. Ayan, shoutout po. Saang sulok man po kayo ng mundo naroroon. Ayan, shoutout po sa inyo mga ka-adventure. Ayan. So yun, shoutout po. Shoutout kay Chris Kuwait. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Vicente Solomon. Shoutout kay Noel Mahusay from Caloocan City. Shoutout kay Jurix Saralde. Ayan, shoutout po sa inyo idol. Shoutout kay Bong Disulok, LB Alvin Tulay Lopez, Larmy Disulok, Ryan Disulok, Trisha Disulok, Rocky Disulok, Bibi Disulok, Idna Disulok from Babatngon, Leyte. Ayan, shoutout po sa mga Disulok family dyan sa may Babatngon, Leyte. Ayan, shoutout po sa inyo. Shoutout kay Jobel Velasco. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Joel Vios from Saudi Arabia, Dammam. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Jim Alota. Shoutout kay Angel Astorga. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Jose Floricard Madrigalejos. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Jose Roland Roldan Jornales. Shoutout sa Kayadong family from Naic, Cavite. Shoutout kay Oscar 80. Shoutout kay Jacqueline Ibad. Shoutout kay Danilo Adalim at sa kanyang anak Chuds Prince Adalim from Santa Rosa, Nueva Ecija. Ayan, shoutout po sa inyong mag-ama. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Efrin Filias from KSA. Ayan, shoutout po. Shoutout po sa iyo, idol. Shoutout kay Shini Yang Yang. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Mayra Joy Binahira at Jose Ili Bracamonte, yon ng Olongapo City. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Julie Ballesteros. Shoutout kay Gloria Alfiros from Burgos, Pangasinan. Shoutout kay Bea Lopez, yon at sa kanyang pamangkin, yan, Laika Shin Espeloy Lopez. At happy 18th birthday po, yan, sa pamangkin nyo. Sa pamangkin nyo po, ma'am. Shoutout kay Fernando Lacasandili. Shoutout kay Cristituto Kawaling. Ayan, shoutout po. Shoutout sa mga taga Valenzuela City, Manila. Ayan, from Johnny Batalona. Ayan, shoutout po sa mga taga Valenzuela City, Manila. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Roman Balag from Binangonan, Rizal. Shoutout sa Binitaw family ng Negros. Kay Kato at kanyang mga anak. Ayan, kay Nika, Angel, Aika at Nancy. Ayan, shoutout po sa family nyo, idol. Shoutout kay Joel Bael. Shoutout kay Michael Full.
Kasin yan from Riyadh, KSA. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Ricky Hernandez from Taguig City. Shoutout kay Dennis De La Cruz and family from Naic, Cavite. Shoutout kay Robert Rama. Shoutout kay Larry Tojo from Leyte. Shoutout sa De La Torre family ng Barangay Lagundi at sa Lily Boys ng Marriott Hotel Manila. Ayan, shoutout po sa mga solid viewers natin dyan sa may Barangay Lagundi. Ayan, shoutout po sa inyo. Shoutout kay Marlon Snipe Adventure from Tandag City. Ayan, suportahan din po natin mga ka-adventure yung channel ni Marlon Night Adventure. Ayan, nagsisimula pa lang din. Shoutout kay Cribillo family from Barangay Monbon, Palapag, Northern Samar. Ayun, shoutout po sa inyo mga ka-adventure. At syempre shoutout din natin yung ating mga kapwa may channel. Ayan. At pasupport din po mga ka-adventure. Unang-una, shoutout po sa channel ni Ma'am Merchel Puentes. Yan, shoutout po sa iyo ma'am. Maraming maraming, maraming salamat ma'am sa blessing na pinagkaloob mo sa amin ni Utol. Ayan. At sa buong pamilya niyo po, shoutout po sa inyo. At sa napakabuting asawa niyo po ma'am. Yan, shoutout po sa inyo ma'am. Yun, shoutout kay Otol Rapi. Yan, Rapi for Fishing. Shoutout kay John TV Vlog, Master TV Vlog, Brispiro, Kapinas Official, Father and Son Fishing TV, Kabugsay TV, Sea Adventure PH, Rochoy Fishing Adventure, JC Adventure, Lex TV Official, Si Badong Vlog, Juni Fishing TV, Reangler, Larry Amos, Silario Lakwat Zero, Kuya North TV, Nanay Robbie Channel, Roger Arciso, Trailer Driver, Just for TV, Bicol Hunter Vlog, MJ Eric Adventure. So yun mga ka-adventure, supportahan din po natin mga ka-adventure yung kanilang mga channel. So ayun, sa nais magpa-shoutout, ayun, comment lang po kayo sa ating comment section sa baba para next episode, sure may shoutout ko po kayo. So ayun, maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang sa next episode, God bless po. Bye bye.